So hi guys, good morning. At ngayon naman po ay samahan nyo kami ngayon dito sa uli sa ilog. At kami pong mag-asawa ay manghuhuli-uli ng isda. Kami po ay magpapasipsip uli. So ayan na po yung mister ko. Magsisimula na po tayo na magpasipsip. Grabe mahal oh. Daming bunga ng ano ah. Ano tawag din yan?
Tabigi ba yan?
Tabigi. Kung aray nga lang yung kainin ay na kay sobrang dami ng bunga. Kaso nga lang maliliit pa.
Ano natin dito? Dito nila. Isda.
Yan. So ngayon po hindi pa namin kasama si Maloy at tulog pa. Ay ano po, sabi ko kay nanay, pag nagising kami naman po ba ito lang sa malapit. Kanya na lang pong isunod. Naku mahali, ano ay, lasik. Yung iyong pamain.
Puro lasik nga na nakuha ko.
Ay, kay bumalik uli doon. Naggalang ka uli.
Ano ah, bumalik ulit ako papakaganan.
Akala ko dito na naglakad.
Idol, testing tayo baka makachamba tayo dito ng malaki-laki ha.
Baka po kami makaswerte ngayon. Ngayon baga malay pang ilang ano ah.
Baka parang pangalawa yata.
Pangalawang hilab ngayon.
Baka dito lang tayo makakachamba ng malaki-laki.
Aba, may panima. Oo. Iniwan na din.
Ano mo yun eh, mabigat naman ito.
O dito maglagay ka oh. Malalim pa naman. Ngayon ay hindi sobrang hibas mahalhan eh. At pangalawa pala ang.
So ayan guys, dapat po kami ay pupunta talaga ngayon ay sa malawak na ilog. Kasama po namin si nanay at si tatay. Kaya po nakababa na uli yung aming bangkang malaki. Kaso nga lang po ay kakaunti po yung nahuli ni na tatay na hipon na pamain. Sabi po ni tatay ay hindi na lang daw po kami tutuloy. At dapat po talaga pag kayo dadayo doon, at least man lang po talagang marami kayong pamain. Dahil malayo po yung aming pupuntahan. Kaya po ngayon, yung mga huli namin, sabi ng asawa ko, kami nga daw po dito na lang sa malapit, at least magagamit po namin yung hipon na yung hipon po na nahuli nila kahit kaunti. Dito lang po kami sa kalapitan.
Daming amidyad.
Oh.
Hindi ka amidyad.
Maganda pa naman mahal at hindi mahangin, honey, ngayon.
Tapos ay ano?
Lantap.
Tapos ay mga hindi mainit.
Maluom. So yan po't kami marami nang naikabit mag-asawa.
Kung tayo para kung ito'y kinibitan.
Napasipsip. Ano kaya?
Kinibitan. Huli. Ito ha?
Aba, mangagat. Unang huli.
Ah, mga agat pala. Naisipan.
Kami may una ng huli dito.
Yeah.
Yan.
Wow.
Aba, may bakuli.
Dapat tayong pamain.
<coughs> May bakuli. Yan. May tatlo na kaming huli. Kami lang po may pang-ulam ngayong magay. Ayos na.
Ano sa ba? Boy, bakuli.
Bakuli. Aba, bakuli uli.
Wala kang dalang gloves.
Isang ulam na.
Nakulog po.
Kumukulog po, kumulog.
Dito po'y pagbuwan ng Mayo. Dito po'y laging maulan. Tuwing hapon po na ulan o kaya pagpamadaling araw ay na ulan. Tapos po ay nakulog at may kidlat. So yan po't may huli uli, bakuli. Namumuro sa bakuli. Tagbakuli yata ngayon, mahal. Aba. <laughs> Bakuli uli. Pero yung malaki, mahal. Biglang lakas mahal ng silig. Ibig sabihin pababaw pa rin, mahal.
Bakuli na naman.
Aba, bakuli na naman.
Tagbakuli pa lang ano.
Tagbakuli ngayon, mahal. Yan mahal, lagyan mo lang yung mga gilid at din ay maraming mahuhuling bakuli. Yung maiging pang prito.
Ano pa?
Lima na po ang aming huli na bakuli. Pulos bakuli.
Hindi na.
Ginagawa po ng asawa ko pagkapandaw niya ay kabit po uli. Oh, bakuli. <laughs> Bakuli uli.
Yan. So yan po, at last na po yung kabit ng mister ko. At wala na po kaming hipon. Ubos na po yung aming pamain. So yan po yung aming lang hintayin makibit. At kami po mamamandaw na muna dun sa kabila. Kakaunti lang po yung hipon ay.
Ba? Oh. Bakuli.
<laughs>
Ba?
Ah, bakuli uli. <laughs> Ito po yung aming panghuhuli ng isda na lahat ay halos bakuli ang aming huli. Samantalang dati madalas ay lahat ay lipain. Yeah. Ah.
Ito masarap.
Kaya nga, yung paborito ni tatay.
Talaki.
Mm nga.
Ito'y parang ano din na. Sabi nila tayo ay makamalaking kulaan. Okay. Okay. Huli.
Ano?
Yun.
Anong tawag dyan? Tikarkar.
No.
Mahal, parang may nagtatawag sa atin. Baka yun na si Maloy.
Ano ba?
Mahal, sisidin mo na. Baka makawala pa.
Isama kaya natin.
Yan naman ang sisidin. Ibig sabihin kagigising lang niya.
Kaya yung rin sa bigla. Mababaw pala.
So, ayun pa po yung aming mga papandawin. Oh!
<laughs>
Lipain! <laughs> Bilis mo naman.
Mababaw lang.
Ah, nakalipain pa kami. Kala ko lahat ay bakuli.
Ako nga ito.
Para pong si Maloy yata nagtatawag. Amin po muna sasaglitin bago namin pandawin yung mga yan. Ah. Yan po. At amin munang susunduin si Maloy. So yan po ay kagigising laang. Ay wala po. Nakain na namin. Ay kami naman po yung mamama daw na wala na kaming pamain.
Amin na lang po pinapandaw ko.
Oho. Beno ho.
Babae may pain ang daddy.
Ano, ha? Halika. Dito ka na anak, sumakay. Kasi walang upuan. Dati naipagdala ka pala ng nanay ng upuan.
Abay, ko naman napagdala.
May pang sig ano siya. Kailangan dito mga idol.
So ayan si Maloy. Ang aming kasama ngayon at kagigising. Nag-iyak. Ay, mahal eh. Nag-iyak ang aming bebe. At kami nga po'y wala. Ang po itong aking asawa na may nagsisisid na.
Naputol.
Naputol? Mahal ba? Parang ba sa iyong kamay? Yung tamsi.
Ay, oo, kaya naputol ka.
Ay, sayang.
Ayan. Tingnan ko dito para to.
Sayang, naputol po ang tamsi.
Wala.
Sayang, honey.
Nalagot.
Baka kayo na pa yun mahal huli.
Daan-daan na ka ako eh. Ano, boy kati.
So, yan po. At kaunti na lang ang aming pinapandaw. Hanggang doon na lang po kami.
Putik, putik ang putik. Aba, may huli. Ay.
May huli. Bakuli. Aba, lipain.
Akala ko walang huli man din.
May dala pang styrofoam. <laughs> Yeah.
Mama.
Ano yun? Nalubog.
So yan po, may isang pasipsip na lubog. Ano kaya? May laman, iyan. Nasa okay, namamandaw na dito pa.
Lubog. Lubog talaga.
Unahin mo na muna, iyon.
Ha?
Unahin mo na muna. Lubog talaga. Dali mo kami doon.
Sabi siya nga ni. <laughs> Ay, maloy. Aba. Sana naman tayo. Saratihin isang malaki pa. Nakalagot yung isa kanina eh.
Nalagot yung isang makabawi man lang, hani dito.
Oh.
Dito mo ako. Yan po. Lubog. Mamaya, mag-cover ka sa akin. Baka kay manay, ako'y hahawak. Wait lang. Oh.
Kapal.
Wow! Malaki! Wow! Oh, laki! Aba! Mahal! Swerte! Baka matanggal na.
Ba't dito tuwaan ako? Hindi mas matatanggal na.
Oh, mahal. Butit. Mahal sa katawan.
Hindi ba na?
Naan? Oo nga, hani. Bay toho. Mahal, laki! Yes!
Matatanggal na.
Tanggali, tanggali. Mahal, batak din ah.
Hindi na kayo.
Halabtikan ka.
Ay, gilang.
Mahal. Laki na yan.
Ah.
Yan. Oh. Yan. Laki lipain. <laughs> Anak, may panghuli ka. May pangulam ka. Oh, sige na, lagay na.
Saan ba yan nilalagay?
Hawak mo tita.
Hindi, amo na. Doon ka na napipicturean sa ate.
Inaamos naman ako ng
Sabi.
Mahal, laki na yun. Tingnan mo, napaswerte tayo.
Ano kumain tayo?
So, yan po. At may huli.
Baka.
Oh boy, bakuli. Mahal dito yung mabakuli. Sa pwestong ito.
May tayo ang bakuli na lang.
Pero mahal kung yan ay yung biwas, yung pamimingwit. Mahirap din. Galing kayo mag-iintay ay. Ay, iyan, hindi ka masyadong mainip. At kung pag nakalagay na siya, ano ah, tayo namamandaw-mandaw, han.
Ay.
So, yan po, si Baloy-Loy.
Hindi ko tayo marami bakuli rito.
Yan pala kakaunti na ay isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, anim.
Yes na natin.
Kasama yung bayuhon ah. At kami po ay lalarga na pag natapos na kaming mamandaw. Bakuli na naman. <laughs> Ay, daming bakuli.
Ano bakuli rito?
Ano yung mabakuli mahal, ano eh. Baka tayo mahal dito ang nahuli natin bakuli nasa 8.
Wala. Yan mga idol, uwi na po kami.
Uwi na.
Guys, don't forget to like and subscribe sa aming YouTube channel, Ermalyn Tena.
Yan, thank you so much po. So yan guys, at kami ay uuwi na. Yan, mamaya na lang po dahil pakita yung aming mga huli. Pag uwi namin sa aming bahay. Sobrang init na po. Alas 9 na po ngayon ng umaga.
Ano yung bilis? Kabilis na eh. Dahan-dahan na.
Yan na.
Ay, yellow.
Lulit.
Aba, pero meron. Ganda ng ulan man.
Oh, ha? Oh, ha? Diba?
Malapit lang. Ubos ang pamain.
Oh.
Ay, ubos po. Kulang pa nga po.
Kakunti na eh.
Tagal yung isang di pa eh, no?
Pero kung ganda, kung may hipon, di siya magbabakuli.
Grabe.
O mabakuli yan eh.
Bakuli.
Di siya angat pang bakuli diyan eh.
Ganda ng isa ngayon. Isa yung nakawala pa.
Isang lipa.
Ay, baka may kalahating kilo. Mabakuli. Hanggang sa kayo.
Awit yan po sa doon.
Ay,
Oo, ang malaki talaga.
Doon po sa may kitchen na yung food po dyan.
Aba, aba.
ang maganda talagang pambakuli. Dapat wala lang ang ipon. Oo, mabakuli. Ay, wakan di ang Kado una kaya basta kung maganda nakinig sa lampas.
Puro po uli nga po. Ay, ari pa po naman yata bukas eh.
Ay, kung magpapain.
Papahinga po mamaya.
Ba sila pamain natin alim. Pare ko doon nahuhuli sila. Hindi ba ito sabi na nila?